Nakabisita na ba ang tanan o nakatilaw na ba mo aning trending na inasal sa Burgos? Good morning, travelers! Welcome to another Kentot Eats. And naa ta dinhi karon kay para tilawan nato ning ilang chicken inasal na lami jud daw and sulit na kay one hundred ten pesos, unli rice, unli sabaw na. Located ni sila sa Burgos del Pilar, daplin na jud ni sila sa dalan. Open sila five thirty to ten thirty p m and close sila pag Monday. Nag-trending pud ni sila tungod sa ilang presyo na one hundred ten pesos, unli rice na ka, unli sabaw with one chicken inasal and one side dish and libre na imong soft drinks. So nag-order ko sa ilang pizza na unli rice, unli sabaw with one free drinks, that's one hundred ten pesos. And tapos nag-additional ko og atay and chorizo. Ilang side dish karon is atsara and naa pod sila sabaw na sinigang. And by the way, naa pod sila chicken oil and sa table naka-ready na pod ang mga sawsawan, suka, tuyo, sili, limoncito.
Hmm. Sinigang.
Hindi tuyo og kuan.
Ano yan tayo?
Baka tuyo og kalamansi ba? May kaya
Tuyo aja. Walay sauce, lami na.
Walang sa rice. Si kuya naka-white shirt.
Wala kong sauce, lami na. Lami ang inasal. Hmm.
Fairness, kami
Lami na. Lami ang timpla.
And kabalo na ko nganong daghan gabalik-balik og trending ni dinhi kay lami jud ilang chicken inasal.
Rice and sabaw. Duwa ko duwa.
Plus ang ilang service is grabe kabuyag.
The
Isa lang nimo katawag sa rice ug sabaw, diretso pod sila moduol.
Yep. Ya, sabaw rin ya. Para.
So sulit and worth it jud ang inasal sa Burgos. Hangtod sa sunod na Kentot Eats, kita kits, travelers. Diba, kurot? <laughs>
Nag-overlap lagi mga kuan.